Hello, good evening, good evening, good evening sa inyo lahat mga boss. Medyo masaya ako ngayon. Bakit? Bakit ako masaya? Kasi nakuha ko yan mga boss. Oh, yan, oh, yung Silvercrest 3-in-1 breakfast maker. Ang ganda niya mga boss. Ayan, oh. Appliances. Bali, dalawa ang pa-premyo niya rito mga boss. Ayan. Isang Silvercrest na 6 liters na air fryer. Saka itong ano, 3-in-1 na breakfast maker. Major price niya yan mga boss. Bali, ito siya mga boss, oh, number 37. Ito nakuha ko, number 37. Dito ko nakuha yan mga boss, oh, tatlo. Bali, nakatatlong item ako. Pinakauna ko nakuha ito, parang stapler. Tapos pangalawa ito. Pangalawa ko nakuha yung pangatlo to. Itong pangatlo ko na scratch, ito number 37. Ang pinakauna kong scratch kanina is 18. 18 tapos 38 tapos nag 37 ako. Dito lang ako sa area na to, hindi ako nag-scratch dito. Tsamba natin 37 mga boss. Ayan, kuhanin natin yan. Bonus natin yan mga boss. Hey! Hindi ako nag-video mga boss kasi wala akong pagpatungan ng cellphone. Pwede ko sana siya dyan ipatong. Kaso lang may harang na ganito, hindi masyadong makita. Gusto ko sanang nakikita ba yung ano, kung paano. Tsaka kailangan kasi swingan, mahirap kasi makakuha dahil tingnan mo man ang harang niyan mga boss, oh. Medyo mahirap makakuha talaga. Hindi ko nga in-expect na nakakuha ako eh. Wala pang 300 ang gastos ko sa tatlo na yan mga boss. Ito halos magkasunod ko lang kinuha to, wala pang 50. Nung pagkakuha ko nito, sunod na try, wala. Pangalawang try, ito kuha ko kagad. Eh, kuhanin natin yan mga boss. Number 37. Hey! Hindi ako nakapag-video eh. Sayang, sayang. Dapat pala binidyoan ko talaga. Ganda ng air fryer mga boss oh. Kaso lang eh, yung nakuha natin 37 eh. Ito yung nakuha natin. Alam, bigat. Hey, swerte. Ganda, laki. Saka ang kagandahan dito mga boss, 220 volts siya. Pwede natin maiuwi ito. Diba? 220 volts. Yan siya mga boss. Ayan o. 220 volts. Eh, idikit natin to rito. Tapos ibalik natin tong air fryer. <laughs> Chamba. Allah.
Sayang no, hindi ako nakapag-video. Hindi kasi talaga ako nag-expect mga boss. Pagka ganyan kasi minsan na parang hindi ko inasahan manalo ako. Yung nagtatry lang ako kasi nung inikot ko na to, wala naman masyadong easy win. Kaya nagtry lang talaga ako kung ano kasi maganda nga yung prices niya. At nakuha natin mga boss, ay ayan. Chamba. Hey! Ganda, bagong-bago pa talaga oh. Hala. Ayun siya mga boss oh. Pwedeng lutuan ng pizza sa baba, tapos pwede magprito ng itlog sa taas oh. Dito laman kape. Hala. 1 year warranty. German technology mga boss. Hey. Ganda. Hey, so ayun lang mga boss. Swerte, bye-bye.